Samantala sa ibang balita, balik na sa normal ang sitwasyon sa Makati City Hall matapos ang halos ilang araw na pananatili dito ni Mayor Junjun Binay at kanyang mga taga-suporta kasunod ng paglalabas ng preventive suspension order ng Office of the Ombudsman. Ito ang balita ni Joan Nano.
Halos isang linggo ring nagtipon-tipon sa loob at labas ng City Hall ang libu-libong mga taga-suporta ni Makati Mayor Junjun Binay matapos napatawan ng 6 na buwang preventive suspension ng Office of the Ombudsman ng alkalde. Pero kaninang umaga ay balik na muli sa normal ang sitwasyon sa munisipyo. Operational na rin ang lahat ng mga departamento at frontline offices para sa lahat ng transaksyon. Wala na ring makikitang mga pulis na nakapalibot sa City Hall, hindi tulad ng mga nakalipas na araw. Kung nung mga nakaraang araw ay punong-puno ng mga supporters itong harapan ng City Hall, sa ngayon nga ang karamihan sa kanila ay nakauwi na sa kani-kanilang mga tahanan. Pero kung mapapansin natin, ngayong araw ay sarado pa rin itong main entrance at exit ng City Hall at tanging dito lamang sa bahagyang nakabukas na pintuan nakakapasok ang mga tao. Kanina ay nakipagpulong si Mayor Binay sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council bilang paghahanda sa posibleng pagpasok ng bagyo sa bansa. Bukod sa Disaster Department ay pinulong rin ito ang mga miyembro ng City Council. Samantala, muli namang iginiit ng alkalde na siya pa rin ang lehitimong mayor ng lungsod at may karapatan sa lahat ng transaksyon sa munisipyo.
We will sign the documents here. Sundin po natin ang kautusan ng korte. Wala pong basehan ang sinasabi po ng Liberal Party na yung inilagay lang niya o nilagay nila ang pipirma rito.
Dagdag pa nito, ipagpapatuloy pa rin niya ang kanyang trabaho bilang mayor ng lungsod sa kabila ng posisyon ng DILG na huli na ang TRO ng Court of Appeals dahil sa una nang naiserve ang suspension order ni Binay at nakapanumpa na si Vice Mayor Peña. Ayon kay Binay, tanging ang DILG lamang ang nagdudulot ng kalituhan sa mga residente sa lungsod dahil sa patuloy nitong pagkilala at pagsasabing si Vice Mayor Kid Peña ang acting mayor ng Makati. Panawagan ni Mayor Binay sa DILG.
My appeal to Secretary Roxas and to the members of the Liberal Party, tigilan na po natin ito. Hindi po ito pakikinabangan ng taong bayan.
Joan Nano, UNTV News, Worldwide.